Okay, so ang pagbati ng kapayapaan sa ating lahat at assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So nandito tayo sa Caloocan, ano, alas 10:54 ng umaga at dire-diretso na ho tayo. Meron po akong ipapakita sa inyong napakahalagang bagay na kailangan hindi nyo po ito ginagawa sa mga inverter nyo.
Tama sabi mo.
So na-check up na ho natin to, may tama ho yung compressor. Okay, stuck up po yung compressor. Tapos na ho tayo kasi check up ho ito ng ating kababayan technician, sira daw ho di umano yung inverter board. Kasi ang mahal-mahal po ng inverter board. Ngayon, nagpapa-second opinion ho sa atin ang ating minamahal na customer. Ka-master, ano ba talagang problema? Kasi hindi namin alam kung sino ba talagang tama. Inverter board ba talagang problema, compressor? Kaya nandito ho tayo ngayon para alamin kung ano talagang pinaka-problema ng ating freezer na upright freezer, mga kamaster. Okay, so napatunayan natin kanina na may problema ngayong ating compressor at hindi naman ho yung ating inverter board, mga kamaster. Ngayon, ang topic natin patungkol ho dito sa plug, no? Ito ho yung plug ng ating freezer. Paalala ho sa lahat ng mga inverter na refrigerator, freezer, chiller, basta inverter. Kapag ho halimbawa binunot nyo ho yung inyong mga ano, no, yung inyong mga yung plug, halimbawa nag brown out, binunot nyo agad. Huwag na pakiusap, huwag na huwag nyo hong hahawakan itong dalawang ano na to, itong dalawang bakal nito, yung plug na to, dalawa. Kasi nga ho, meron pa ho yung kuryente.
Tama sabi mo.
Marami na ho tayong experience na tumawag sa atin yung mga minamahal nating customer na tinatanong ko, Kamaster, kahit ba nakabunot na yung plug, meron pa rin kuryente? Tama po yun. Tama po yun. Pero yung kuryente na presence ho dito sa ating plug, galing ho yun sa ating filter capacitor na may 450 volts DC na voltahe. Kaya meron tayong feedback na tinatawag. Kaya pag binunot nyo ho ito, may meron pa ho itong kuryente na galing ho sa filter capacitor, pero nadi-discharge naman itself na tinatawag. Kasi ang ating filter capacitor, storage po yan ng ating voltahe ng kuryente. At the same time, nagdi-discharge siya itself. Ngayon, kapag halimbawa, worst case scenario, sira na yung ating filter capacitor, nananatili po dito yung kanyang voltahe na nagiging result ng pagkakuryente po ng ating mga minamahal na customer. At kung hindi nyo po naitatanong, meron na pong nakuryente na anak ng ating minamahal na customer. Hindi naman bata, siguro mga 12 years old yata, kasi nga nag-brown out. Itong mga nakaraang bagyo lamang, 'di ba, si Christine eh sa Pasig, kumbaga na nag-brown out dahil na baha na, pinabunot niya sa kanyang anak. Ngayon, nung binunot ng kanyang anak, ang nahawakan yung anak, kuryente. Nagtaka sila ngayon, wala nang kuryente, bakit na kuryente pa? Kaya ito yung ilalabas nating mahalagang impormasyon na kailangan ingat. Okay, papatunayan ho natin na itong ating plug, wala pang kuryente ha, wala pang kuryente. Ngayon, sa pagkakataong ito, si Sir muna ho ang hahawak ng ating camera. Yo, sir, pasok! Ayun, oh. Ayun, yan.
Kaya dadamay mo ako sa hirap. Kalokohan yan. Solohin mo, hindi kita tutulungan. Ikaw mag-isa.
Iyon. So, nanginginig, nanginginig ang kamay ni sir. So, kung mapapansin nyo, ito po ha. Ginawa pang alalay si sir. So, ngayon lang naman ito, sir, no? So, nakaset ho tayo sa DC ha, DC. Ayan, DC volts. Ayan. 0 volts. Okay, 0 volts. Ngayon, papaandarin po natin siya. Okay, ito ha. Ayan, ito ho yan. So, pwede ho natin siyang hawak-hawakan kasi wala na po siyang voltahe. Okay, papaandarin po natin siya. Tingnan po natin yung kanyang pera muna, sir. Iyon. Tingnan po natin yung kanyang amperahe ha. Kasi ngayon yung ano na to, yung ating compressor ay stock up na. Ki good ki hindi ang ating mga refrigerator freezer, mayroon po talagang kuryente ito. Paandarin na ho natin. Yan, on na natin. Boom. Yan, naka-on na ho siya. Tingnan ho natin, on na natin dito sa thermostat. Yan, tinuruan na ho natin si sir. Yan. So kung ating mapapansin, yan, nag-i-initiate yung ating compressor. Yan, gusto niyang umandar pero hindi siya tumutuloy. So may problema ho yung ating compressor. Ganun lamang ho kadali ha. Kasi napatunayan ho natin na inverter compressor ang problema. Kasi kabaliktaran po sa sinasabi ng ating kababayan na technician na inverter board di umano ang problema. Eh sa pagkakataong ito, no, compressor ho ang ating nakitang problema dahil nga po, ayan ho, nag-initiate po siya. At the same time, may dala-dalahan po tayo ditong Embraco din na good na compressor. Umandar po ang ating compressor. Meaning good ang ating inverter board, mga kamaster. Okay, so bubunutin na ho natin ito ha. Pag binunot ho natin ito, tingnan nyo maigi ha mga kamaster yung ating tester. Yan, teka lang ha. Yan. Ipapakita ko ho sa inyo na may kuryente ho ang ating plug ha. Yan, ito ho yung plug ha. Yan, ayan, ito ho yung plug. Ayan. Okay, yan. Naka-on pa ho yan. So, bubunutin ho natin siya. Yan, sir. Pasok. Ayun oh. Bubunutin ko ho siya mga kamaster. Tingnan nyo ho yung ating plug. Yan. Tingnan nyo ho yung ating plug at saka yung ating tester ha. Tester. Patingnan mo natin to. Ayun, kita na, kita na. Yan, kita na. Ayun. Bubunutin ko na ho ah. Kung mapapansin nyo ha, nakasaksak pa ho yan. Yung ating compressor ay nag-initiate na umandar pero hindi siya umaandar. Meaning, stuck up pa yung ating compressor. So, bubunutin ko na ho siya. Paalala, nakaset ho tayo sa DC ha. DC. DC. At paalala sa mga customer, wag na wag nyong gagawin ito na hahawakan pagkatapos na mabunot yung mga plug. Okay? Wag na wag gagawin na hahawakan. At gawin nyo, hayaan nyo lang siya kasi nga ho, nagdi-discharge naman siya.
Tama sabi mo.
Okay, so bunutin na ho natin, mga kamaster. Tingnan natin. Yan o. Pansin nyo? Meron pa ho siyang voltahe. Pero nagdi-discharge po siya itself. Ayan o.
Yan. Ulitin po natin, saksak ulit natin.
A few moments later.
Okay, so bunutin na ho natin yung ating plug. Tingnan nyo mga kamaster yung ating ano ha, yung ating tester. Tingnan natin kung may voltahe. Ayan oh, 149 volts. Ayan oh, 100 oh. Kita mo? Oh. So paalala, wag na wag nyo hong hahawakan muna yung dalawang plug na ito ha. Kasi sigurado ho talagang mangingisay ho kayo. Yan. 3 volts, 2 volts, yan. From 150 volts, 149 volts to 0 volts. So, nagdi-discharge naman siya. Yan. So, kapag ka ganyan, pwede nyo na ho siyang i-discharge. Yan. Kapag ka ganyan, malayang-malaya na ho kayong hawakan itong ating dalawang plug na ito. Okay mga kamaster. So, marami ho tayong busy-busy ho talaga tayo sa installation mga kamaster, no, ng aircon kahit bumabagyo. Sana nakatulong itong munting video na ating ibinahagi sa ating mga kababayan technician, maging sa mga customer na kapag ka binunot nyo ho yung plug ng inyong mga refrigerator, chiller, freezer, no, basta inverter, huwag nyo po munang hahawakan yung dalawang plug na ito kasi sigurado makukuryente ho kayo. Okay? Huwag na huwag nyong hahawakan. Okay? Gawin nyo po ito at ipaalala nyo sa inyong mga kapamilya, no, na delikado ho itong ating mga plug ng mga inverter. Basta inverter, mayroon po itong feedback ng kuryente galing ho sa ating filter capacitor na may voltahe na minsan 400 volts, pero yung kanyang ideal ay 150 volts mga kamaster. Okay? So, maraming salamat po sa inyong lahat at magandang umaga po.